Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng isang propesyonal na payong medikal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga taong hindi pwedeng makipagtalik habang dala-dala nila ang mga karamdamang tatalakayin ko sa videong ito. So narito ang mga sakit sa katawan na dapat iwasan makipagtalik upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. So number 1, gonorrhea o tulo. Ang tulo ay isang bacterial infection na maaaring magdulot ng sakit at komplikasyon na maaaring maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Kailangan sa tamang paggamot at upang maiwasan ang pagkalat nito. So, ang ibig sabihin ng number 1, yung sakit na tulo, yung tinatawag natin sa atin na tulo. So, kapag meron kang ganito, mas mainam na huwag pong makipagtalik hanggat hindi po tayo pumunta sa doktor, no, para hindi po magdulot ng sakit at komplikasyon na maaaring maipasa natin sa ibang tao sa pamamagitan ng pakikipagtalik. So, yan po yung number 1, yung tulo. Number 2, hepatitis B at C naman ito. Ang mga sakit na ito ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik at mga likido na sa katawan. Mahalaga ang paggamit ng proteksyon at pagsasailalim sa tamang paggamot. So, kung kailangan talagang gumamit tayo o makipagtalik tayo, kailangan may proteksyon kung talagang ano. Pero mas mainam na siguro na pumunta muna sa doktor at magpagaling, para sa aking sariling opinion lang po, no? So, yan po ang number 2, hepatitis B at C. At ang number 3 naman, herpes. Ang genital herpes ay isang impeksyon na dulot ng herpes simplex virus. Ito ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik, lalo na kung aktibong may sugat o sintomas. So, ang ibig sabihin, kapag may mga sugat o ano, mas madaling maipasa ito sa pamaraan, sa pamamagitan ng pakikipagtalik din, no? Itong tinatawag na herpes.
At ang number 4 naman, itong HIV o AIDS. Nako, isang virus na nagpapahina sa immune system at maaring maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik at humantong sa AIDS. Dapat iwasan ang pakikipagtalik kung positibo sa HIV at hindi gumamit ng mga proteksyon o hindi sumusunod sa tamang paggamot. So, alam nyo naman guys na talagang wala na talagang gamot ito kapag nahulog na sa AIDS ha. Kasi ang unang-una is yung HIV na maging carrier, ano ka, magkaroon ka ng HIV. Tapos kung hindi ito magamot, kung pinabayaan ito, baka may maaring humantong sa AIDS, no? Patungo sa AIDS na siya. Kapag nag-AIDS na siya, wala nang ano yon, wala nang talagang kagamutan na siguro yon. So, yan po yung aking nasaliksik, no? Na kailangan na <clears throat> dapat iwasan ang pakikipagtalik kung positibo sa HIV o hindi gumagamit ng proteksyon na kahit meron. Kasi sa aking mga naririnig, meron talaga ding gumagamit pa rin o nakikipagsiping pa rin kahit meron po silang sakit na ganito. So, pero sarili na po nila yon, hindi na po natin pakikialamanan. Basta, ayon lamang po sa aking tinatalakay na kailangang may proteksyon kung talagang gustuhin man nilang makipag-siping sa kanilang mga mahal sa buhay. So, yan lang po. At ang number 5 naman, yung tinatawag na chlamydia. Chlamydia, paano bang pronunciation yan? Ito ay isang bacterial infection na maaaring maipasa din sa pakikipagtalik. Ang pag-iwas sa pakikipagtalik habang ginagamot ay mahalaga. So, yan po yung number 5. At ang number 6 naman, yung tinatawag na syphilis. Isang infeksyon na dulot ng Treponema pallidum bacteria. Nako, ang hirap naman itong ano yun, i-pronounce, palibhasa, hindi talaga ano sa ano eh, no, sa medical, na maaring maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Ang paggamot at pag-iwas sa pakikipagtalik hanggang sa gumaling ay kinakailangan. So, guys, i-interrupt ko lang kayo. Kaya ko po ito, ano, tawag dito, ginawan ng video na ito kasi meron po kasing nakapag tanong doon sa comment section tungkol sa sakit, no? Kaya ginawan ko na lang ito, pero hindi po ibig sabihin dahil isa akong doktor na tinatalakay ko talaga kung ano ang mga gamutan, kung hindi po. Na binibigyan ko lang po ng idea yung nagtanong kung makita niya ito, no? Binibigyan ko lang ng idea na kapag merong mga ganitong sakit, mas mainam na hindi na lang makikipagtalik. Yun lang po, no? So, yan po yung number 6, syphilis, no? Isang infection na dulot ng Treponema pallidum bacteria. Ang hirap naman niyang i-pronounce. Hindi ko lang alam, pasensyahan nyo na kung mali yung pag-pronounce ko. At ang last naman natin, yung tinatawag na trichomoniasis. <laughs> Trichomoniasis. Isang parasitic o infection na nagdudulot ng pangangati at discharge sa genital area. So, isa rin ito, no? Na talagang kung meron ka nito, mas mainam na gumamit ng protection ba o kailangan hindi na lang makipagtalik hanggat hindi siya nagagamot. So, yan po yung panglas natin. At ang pangkalahatan naman, kung may mga sintomas, kumonsulta sa doktor para sa tamang payo at paggamot nito. So, sana yung nagtanong doon sa comment section, hindi man talaga ano, pero alam ko dahil ang pinagkunan ko nito ay talagang legit po yung ano, yung pinagtingnan ko. At yan po ay dito sa aking Japanese Encyclopedia, no? Ito ay medical ano po ito. At alam ko pong magbasa ng Japanese. Tinatranslate ko na lang din siya. Kaya yan po, kinuha ko po yan dito. Kaya yun ang sinasabi ko na kapag meron tayong sakit na ganito, mas mainam na hindi na lang muna makipagtalik. Hindi naman ibig sabihin, para lang po sa aking sariling opinion. At kayo pa rin ang nasusunod sa lahat, no? So yan po guys, sana nagustuhan nyo at makita mo itong vlog na ito para magkaroon ka ng idea kung anong klaseng sakit. Kasi wala namang sinabing sakit doon, basta kung ano yung mga nakakahawang sakit ang tinanong niya. So yan po ito, pinag-aanuhan ko, sinaliksik ko po yung para lang po sa kanya. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod. Bye-bye! Bye-bye!